Nakita ko, tinakpan niya yung mga true names, yung picture, tinakpan eh.
Mhm. Mm.
So kung yun yung actual na pinost niya, hindi siya pwedeng makasuhan.
Mm.
Hindi siya pwedeng makasuhan. O unless na-identify, nakita sila talaga, pwede siya talaga makasuhan.
Oo. Kung mapuprove na yun ang intention niya.
Kung mapuprove pa. Yes. Kasi it needs additional evidence eh.
Oo.
Dahil blanco eh.
Oo. Pero sa under the Data Privacy Act, nakikita niyo ba na may violation yun?
Wala akong makitang violation.
Oo. Dahil?
Dahil hindi totally identified.
Pero
Oh, so dapat.
Yung mga nasa picture.
alam na ng tao, pinag-uusapan na eh, di ba? Na talagang si Anthony at Maris yung tinutukoy.
Yes. Kaya lang hindi siya magko-cover sa ano eh. Dahil intimate yung source from intimate relationship.
Oo. Oo.
Ang pwede siya makover ng VAWC pa rin.
Ah,
Ah, kasi nga they
Oo.
VAWC pa rin.
were living in eh for 7 years.
Yeah.
Oo. Parang mag-asawa na rin.
So kumbaga parang asawa na siya eh. Kaya meron siyang right or access sa cellphone ni Anthony eh, 'di ba?
Yes. Yes. Oo, kasi hindi yung VAWC law kasi hindi lang basta para sa married eh.
So, kaya nakuha niya. Parang ganon.
It also covers unmarried people.
Oo. Unmarried people.
Ay, ganun pala yun. Pati unmarried.
Oo.
Yeah.
Those who are living in, ganon.
Yes.
Oo.
Or staying together.